Ang susunod na istasyon ay Convento Station.
Nakababa na kami. Kalabas na kami sa ano, may LRT. Nandito na kami. Dadaan muna kami sa ano, Jollibee. Makikiihi. <laughs> Mayroong ano, yung camera ko nakaano pala, mayroon palang flash. Ito yung papuntang ano, may Dudoy. Ito yung papuntang Divisoria, Quiapo. Dito sa Baclaran na. Ayan yung simbahan. Dito na kami, malapit na. Isang sakay na lang punta Carano. Ate Tina. Diyan tayo sasakay, oh. Sa aircon. Bilis mo. Didi. Dito na kami sa ano, Pandacan, Zamora. Tapos ito yung ano, doon yung palengke. Yung doon banda with Zamora. Ito, Skyway ito. May bayad to eh.
Diyan yung barangay hall. Diyan nagtatrabaho si Ate Lisa Tanod. Puro na talaga to dito kalsada. Puro highway. Highway sa baba, highway sa taas. <laughs> Dati, park to dati, tapos daming puno. Nakakamiss lang talaga nung naglalaro kami dyan. Naglalaro kami dito dati. Dito.
Ano eh?
Hindi pwede. Ano yung titig? Papatingin doon.
<laughs> Ate Lisa. <laughs> Ito yung court nila. Doon yata banda yan, nasunog eh. Hello! Andito namin kay Sister Tina.
Uy. No, ano?
Tao na. Galing pa. Saan yan?
Nag-uli ka ngayon?
Oo. Kaya bitin na naman bakas.
Pabili! Pabukas ako dito sa baba. Buksan mo ako dili.
Sino?
<laughs> Si Auntie yun eh. Ah. <laughs> Asa si kuya mo, Adrian?
Nasa Taguig.
Taguig?
Doon na nag-aaral.
Wala ka na ano ka body.
Transfer siya doon. Di pa naayos ang among balay.
Oh.
<laughs> Ano to?
Kaya ano may dudo yung ano, Chico, Tumito.
Ah,
Ano yun, Star Apple.
may tanim ito doon? Oh, akala ko hindi.
Hindi si Auntie yun eh, oh.
Hindi na kayo nagdaan doon.
Dumaan kami.
Ah,
Tapos sabi ni Ate Tina, dito na daw, doon na daw kami kakain.
kasi mahina ang ano namin, no? Pag puro di kuryente ang aming ano, pagluto, oo.
Okay lang. Okay lang. Di kuryente? Yan?
Wala.
Bakit? Nasira na yung una?
Ay, sira na yung ano namin eh. Pakulo ng tubig.
Sino bumili niyan?
Nagkape na kayo. Almusal na kayo.
Tapos na, sino bumili niyan?
Sa Paco.
Sino bumili?
Kuya mo, sige si Lisa.
Mm.
Yung rice cooker, galing naman kay Mako yan. Ang tigil ng kainom, may 2 linggo na.
Pero pumunta dito.
Pumupunta rito.
Ah.
Kala mo, mayor eh. Lagi lang.
<laughs> May patagay, no?
Lagi. Ang yabang masyado kung may pera.
Ay, Adrian. <laughs>
Kasama si
Sino?
Rico. Pagpunta rito, itong huli.
Ah.
Pagpunta.
Una-una si Rico mag-umuwi. Kinabukasan na si Mako. Hoy!
Sige, makada ko.
Naamoy mo ang bagoong? Oo.
Kahit punta kay Ate Tina. Mapakya po kami mamaya.
Sila. Hindi ka na nagtatrabaho, may Dudoy.
Ha?
Hindi ka na nagtatrabaho. Pahinga ka na.
Hindi na siya. Si Ate Mayit na yung tatrabaho ngayon.
Tayo may trabaho. Mula ng pandemic, wala na akong trabaho.
Saan ka dati? Construction?
Tricycle.
Ah, tricycle.
Nagta-tricycle yan.
Tapos doon sa amo niya ngayon, dati.
Ah.
Nakita ko yung ano nila live.
Hmm.
Sa ano, sa Facebook. Yung birthday na ni Aning. <laughs>
Naglabas si Rico yung sinunoy nung atres.
Oo, yun nga sabi ni ano, ni ano, Tione.
Sinong ados? Sabi niya hindi na siya pupunta.
<laughs>
Hindi nung atres. Iniwanan din naman siya ni Nonoy mo kasi lasing na.
Oo.
Uwi si Rico siya, hindi. Ay, pasaway pa din.
Pwede nga daw yung painom, sabi ng Tione.
Mm.
Parang magkakandidato daw eh. <laughs>
Niloko nga namin eh. Sabi ni Rico, bigyan mo lang si Ate Tina 2,000.
Nagbigay ba?
1,000. Kasi nagpaluto.
<laughs>
Paprito ng manok.
Wow. <laughs> May paluto pa siya, nalalaman na.
Kasi, paluto pa eh.
Pulutan? Pulutan?
Hindi na lang bumili ng luto,
Hindi, inulam nila sa kabila.
Ah.
luto pa. Ganun din yung.
Yung inulam nila dun sa kabila.
Mm.
Ay, kung di naman magpaluto yun, di naman magbibigay yun.
Oo, tama. <laughs> May kapalit.
Ay, inano na lang ni Rico. Ay, nauubos lang ang pera.
Tama. Sa iba eh, galante siya, tapos pagdating sa kamag-anak niya, hindi siya nagbibigay.
Mm. No, kinabukasan, ay nung gabi na, palakad-lakad sa labas, nagpa-ice cream pa sa mga tao sa labas.
Oo, talaga naman.
Diba?
<laughs>
Hihintay nga namin pumunta sa bahay. Dapat ang 2 linggo ah.
Oo nga eh.
Ano din sabi niya, pupunta na si Kuya Rick. Hindi na yung pumunta si Kuya Rick sa kanila.
Mm.
Sabi ni Kuya Rick, pinapupunta ko dito, hindi rin pumupunta.
<laughs>
Sabi ko, paano pupunta? Eh, busy sa kaiinom sa Bulacan. Doon sa kanila.
Yan, talaga, pahinga doon kayo yun. Garahe.
Si Arlie nagtukar din sa ano?
Mm.
Alabang ba?
Sa?
Sa Alabang.
Meron na sila sa Alabang? Ah.
Oo, ganda raw ng bahay, sabi ni nanay mo.
Ni Arlene.
Nag-live si ano, yung Ate Ali nung paalis kami.
Sino?
Linggo ba yon? Ay, hindi, Biyernes.
Biyernes.
Ano yung niluto mo, ate?
Paksiw.
Ah, okay lang.
Tagal.
Wow. <laughs>
Ganun.
Ang mango-mango. Kain, kain na.
Tama ko kainin na yung kanin.